So yun mga kabady, no, this, once again, this is Jocem Motovlog. Uh, ang gagawin natin ngayon mga kabady ay dahil tag-ulan na, yung ating uh, action cam ay basag na yung isa. Ito. Yan o. Yung ating Ausek S nine R, oh. Basag na yung, ito yung ginagamit natin pag tag-ulan. Oh. Binatasan ko lang ito mga kabady para malagay ang sa microphone. Tapos nilagyan ko lang ng clay para hindi pasukin ng tubig. Kaya ang dumi niya tingnan. Matagal na ito mga kabady, halos isang taon na ka, isang taon na mahigit, magdadalawang taon na. Tapos ito naman ating gagamitin, papalitan na natin ito. Ito ang ilalagay natin, ang ating Ausek S sixty, para malagyan natin siya ng, uh, ng microphone. Ayan, bubutasan natin siya para magamit natin siya sa panahon ng tag-ulan. Kasi itong isa hindi na pwede ito eh. Basag na to eh, ano. Ilang angat na lang to, hihiwalay na to, hindi na malalak. So yun mga kabady, yung ba rin ang gagamitin natin. Ito. Tapos meron tayong marker. Mamarkahan natin dito. Tsaka natin bubutasan dyan sa may tapat mismo ng uh, microphone. So yun na mga kabady. So yun mga kabady, no, ito yung ating, pasensya na sa ulan ha. Pasensya na sa ulan mga kabady at maulan kasi. So yun mga kabady, ito na yung ating S nine R. S nine, S sixty I mean. Mga kabady, hello mga kabady, ito na yung ating S sixty na camera, Ausek S sixty. Gagamitin natin siya sa panahon ng tag-ulan, lalo ngayon tagbabagyo. Ito. Mamarkahan natin ang kanyang ang kanyang microphone para sa bubutasan natin sa microphone. Markahan natin. Yun. Doon natin siya bubutasan.
<clears throat> So yun na mga kabady, na mayroon na siyang marka, hindi lang kita. Yan, may marka na siya. Yan ang bubutasan natin. Para magamit na natin sa tag-ulan.